Ito kantar yung aking labuyo. Ayan. Nung natanggal na yung kanyang mahabang buntot. Kasi gawa nga na medyo mailap pa siya. Ayan, nabali na yung buntot niyang dalawang mahaba. Tsaka kakagaling lang nito sa sakit at gumaling na. Tapos medyo gumanda na rin yung palo niya. Ayan siya. Ayan po video, mailap siya. Kabila naman tayo. Ito yung napalapit ko <clears throat> ng dalawang alpas ng Biyernes Santo. Yan. Dalawang alpas ko ang napalapit dyan, pero yung isa walang pumalo. Gawa ng yung alpas na unang kinatay ko is lumapit naman yung mas matapang, mas matanda na tanda. Ayan. Sila ang naglaban at naghabulan. Kung saan huminto yung labuyo, yung alpas, doon na lang, hindi na siya bumaba. Kaya napalapit ko. Tapos nung nakaraan, <clears throat> hindi ko nilagyan ng CI at nalipat ko dun sa mas malilim na parte. Kaya nung bumababa na yung labuyo, tinanggal ko na siya, baka sabungin eh. Ayan. Takot siya sa cellphone. So, dito yung sisiw na yon, ayan yun ng ama. Yung binidyo ko kanina pangalawang labuyo. Yan. Ito naman ay Texas na galing sa Bolinao. May dalawang sisiw. Yan. Sana mapalaki ko yan. So ayan, mga kantar lang yung mga manok ko dito. Dalawang isang Texas ng Bolinao at dalawang pure labuyo. Yan. Dalawa sila. Dito sa labas yung isa. Magala tong sisiw ng labuyo ito eh. Malikot. Yan. So dito si Gulayat yan. Matapang yan eh. Pag pinapakain mo, nananabong yan. Yan. Ito naman si Kukuret. Oh. Tapos may siyam siyang sisiw. Nagkukurat silang lahat oh. May sakit. Yan. Medyo puno, lalaki yung mga mata. Ewan ko kung anong nangyari dyan.